Sige na.
Sige, crush mo na, crush mo na.
Yan, yan, yan. Tulak mo, tulak mo, tulak mo.
Sige na, uli na. Aray!
Uy, ala, nakasuga man garo.
Sorry, sorry. Hindi man kayo.
Ay, saging-saging kapag gusto mo man lang yan.
Garo man niyo. Yan daw.
Bagay man baga kamo?
Langit lupa ang turing ko sa'yo. Hindi tayo talo. Ba't bigla na lang nagbago? Ika'y sikat, ako ay simple lang. Tadhanang mapaglaro. Pinaglapit pa nila tayo. Kilig naman silang lahat. Ang di lang nila alam, iba naman ang nangyayari sa paningin ng madla. Ako lang nag-iisa. Mahalin mo man kahit panggap, ito'y aking ganap. Dahil kunwa-kunwari lang naman ang saya sa ating kwento. Taya na naman ang puso ko. Kunwa-kunwari lang pala, nadala lang sa mga linyahan mo. Nagbabaka sakali lang naman, masaya sanang love story ko. Bakit hindi mo pa tinotoo? At yun na nga, wala na akong nagawa. Nagbago ka na lang bigla. Kahit pa magmukhang tanga, hindi matiis, kinausap kita. Ang sabi mo mahal mo ako, ngunit kaibigan lang naman pala. Pero ang gusto kong madama, maging tayo lang talaga. Mahalin mo na kahit panggap, ito lang aking ganap sa ating kunwa-kunwari lang naman ang saya sa ating laro. Taya na naman ang Puso ko. Kunwa-kunwari lang pala, nadala lang sa mga linyahan mo. Nagbabaka sakali lang naman ang saya sanang love story ko. Bakit hindi na lang tinotoo? Oh, pinagbigyan kita sa iyong hiling. Lumayo at hindi iintindihin. Kahit 7 taon man ang aking ubusin, bakit ang hirap burahin?
Tara! Tara! Magayon ang view duman, oh. Wait lang. Wait lang ha. Diyan ka lang. Madali lang. FEBBIE? FEBBIE? FEBBIE!
Nathan?
Uy, FEBBIE, kamusta na? Kamusta ka na?
Oh, tano yaon ka igdi?
Sorry sa mga nagibo ko sa imo. Haloy na panahon. 7 years? Pasensya na kung bigla akong nawara. Di ako nagpamati. Sorry talaga.
Okay lang to. 7 taon naman baga ang nakalipas. Saka maugma na ko ngunyan.
Iyo, aram ko. Tarantado talaga ako kadto. Pero salamat, ta pinatawad mo ako. Salamat.
Nathan!
Uy! Si Feb! Madya digdi! Siya to!
Hi, Feb.
Siya si Jano.
Hi, Jano. Nice meeting you.
Boyfriend ko.
Kunwa-kunwari lang naman ang saya sa ating kwento. Taya na naman ang puso ko. Kunwa-kunwari lang pala, nadala lang sa mga linyahan mo. Nagbabaka sakali lang naman, masaya sanang love story ko. Bakit hindi mo pa tinotoo? Kunwa-kunwari lang Nadala lang sa mga linyahan mo. Nagbabaka sakali lang naman masaya sanang love story ko. Bakit hindi mo pa tinotoo? Kunwa-kunwari lang naman. Kunwa-kunwari lang naman. Kunwa-kunwari lang naman. Kunwa-kunwari lang naman.